Morning, uh, panibagong uh, vlog na naman tayo. So ngayon guys, ang ating uh, gagawin ay uh, mag uh, papapalit ako ng uh, gulong doon sa aking uh, isang uh, tricycle. Samahan nyo ko guys sa araw na to. Akala nyo guys, si Bembol Roco, no? Hindi po, si Arnel Victorino po ito as uh, Dong Vlog. At uh, tara na guys, at uh, alis na tayo. Mapalitan po natin itong uh, gulong. Uh, bye-bye na muna guys. Good morning guys, at uh, nandito tayo ngayon sa parking area uh, upang ipakita sa inyo yung isa kong uh, tricycle na dala gabi guys. So ito guys, uh, uh, itong isang uh, tricycle na ibibiyahe natin guys ay uh, labas na po yung fly, kaya tayo po ay uh, uh, magpapapalit na ng uh, gulong. Mahirap kasi guys, uh, ano, ito ay ano, ito ay uh, pumutok, sayang ang interior. Guys, uh, kita nyo ba? Oh, kakaibang uh, nilalang. Uh, lumilipad-lipad na siya guys. Oh, ayan. Napakalaking uh, nilalang ito guys. Uh, may pakpak oh. Uh, isang uring uring klase ng insekto guys. Ayan oh. Hindi siya makalipad. Ayan. Pero binubuka niya yung pakpak niya guys. Ayan, napakaganda niya. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Oh. Oh. Ang ganda niya. Ayan. So paano mga kaidol, at uh, tara na, uh, samahan nyo ko, uh, magpapapalit ako ng ano. Ito nga, at uh, itong uh, gulong na to ay uh, uh, kinuha nating hulugan ito dahil sa hirap ng uh, buhay hindi tayo makabili ng uh, ano, makabili ng gulong, kaya hulugan po ang ating gulong na yan. So malapit na rin yan guys uh, matapos. Mga ilang hulog na lang, siguro mga tatlong hulog na lang, tapos na po itong uh, gulong na yan. Uh, ikakabit na po natin yan para uh, tayo ay ano, hindi magangangamba at uh, hindi mag-aalala pagka naplat ang ating ano, uh, ating uh, gulong, no. So ito yung uh, dala ko ngayon guys, at uh, tara na, samahan nyo ko. Bye bye muna. Ito na nga po guys, at uh, motorcycle vlog tayo, no. Ayan, at uh, paandarin na natin to. Sana umandar kaagad. Ayan, medyo malamig pa guys. Kailangan muna natin uh, painitin ito. Ayan.
Painitin ko muna guys. So ayan at uh, good morning, uh, good morning at happy uh, Miyerkules na guys, no. Napakabilis ng araw. At ayun ay uh, uh, ilang days na lang uh, magpapasko na. Uh, kasunod nito ay uh, bagong taon guys, no. Ayan, at ang magpapalit na naman ang taon. So ayan at uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-Y T. Kahit na paunti-unti ang views, ayan at uh, okay lang. Ang ganda ng aso ni ano guys, oh. Ayan, imported na aso guys. Painitin ko lang ng konti ito at uh, kasi ito oh, bali uh, apat na araw na ano, apat na araw na hindi ano natin na at tatlong araw lang pala na hindi na ibiyahe kasi may coating guys. So tingnan ko guys kung pwede na. Yun. Yun guys, pwede na. Pagka mainit na ganyan, pwede na. Ayan, ah, uh, tayo. Tara guys, samahan nyo ko at uh, magpapalit ng uh, gulong. Meron yata nagtatanong sa akin kanina dito. Baka magpapagupit. Daanan ko. Ayun, uh, driver ng jeep guys. Minsan may mga may mga driver ng jeep na suki tayo talaga. Katulad ni Kuya Sam. Kami ka shout out Kuya Sam. Ito guys, uh, madadaanan natin yung ating uh, mga tinanim na talbos ng kamote. Dito kasi sa gilid dito ay uh, minsan yung talbos ng kamote. Gumagapang dito sa mga barbecue. Ayan dito, nandito yung ating tanim guys. No? Simula dito guys, hanggang ano, bali ano ito guys, bali walong puno yung ating tanim dito. At uh, may tanim tayo dito na okra, okra saka mani. Mani saka okra. Yung okra mabilis lamang tumubo yun guys. Walong puno. Ating tanim.
Pambihirang buhay ito. Maaga pa lang eh, hinaharangan na yung ating daan. Sir Albo, P D Q. Kita na yung uh, daan guys eh. Napakahaba nito guys. Ito yung sasakyan guys na ano na nababali-bali. Dito tayo guys. Tayo dito. Tiwala tayo guys sa pupunta ay doon sa may ano, Mabolo. Sa aking uh, suki, no. Saan tayo dito dito kanan. Ayan. Tapos guys ay uh, sobrang traffic dito kasi ano, pinagdiriwang yung ano, kapistahan ng uh, Pulo, Pulo Valenzuela. Maraming uh, no, uh, mga lumahok na mga deboto. Uh, ayan, mga deboto, ibig sabihin guys, mga ano, rebulto na inikot at uh, ipinasyal dito sa may ano, sa may Tiwala dumaan guys, no, ng uh, Mabolo. Hindi pa naman ito guys ah, butas, pero wag na nating hantay na mabutas pa. Kaya papalitan na natin. Medyo maalon talaga yung ano ko, yung camera ko guys. Kaya uh, pagpapasensyahan nyo na po mga kaidol, no. Hindi pa kasi sapat na uh, pambili ang ating uh, kinikita dito sa Y T. Hindi pa sapat na makabili ng uh, mamahaling uh, Go, GoPro. Ayun guys, yung uh, pangarap ko yung uh, magkaroon ng ano, GoPro. Si Utol Kong Bong may GoPro. Kaya lang hindi na siya nag, uh, nag-upload pa rin siya guys. Kaya lang yung uh, kanyang uh, channel ay uh, na-demonetize. Mega mega love shout out Bong T V Vlog sa aking uh, kapatid.
Dito tayo ng ano. Papapalit natin tong gulong na to dito. Mahirap kasi guys pagka bumiyahe ka, ayaw ko nang uh, maabala pa. Gusto ko pagka uh, bumiyahe ako guys ay uh, tuloy-tuloy ang uh, biyahe. Ilang araw na ako hindi nakakapagagupit guys, simula nung ano, simula nung linggo. Hanggang ngayon ilang araw na nga wala pa tayong uh, pumupunta. So andyan na lang naman yan guys at uh, hindi naman ako nagmamadali kasi marami tayong ano, dapat uh, pagkakitaan. Pagka walang nagupit, dito tayo sa uh, lansangan naghahanap ng uh, uh, pera mga ka-idol. Diba tayo dito? Minsan guys, dito kailangan uh, mabilis ang mata mo kasi may uh, L T O dito na tumatambay ano. Pagka hinanapan ka ng uh, utos guys ng uh, L T O, wala kang uh, magagawa at uh, titikitan ka niya nila. Kaya kinakailangan uh, mabilis ang ating mata. Kung kakaliwa tayo dito guys, maraming nakaharang. Dito tayo.
Labas ka na, pare.
Oo. Di ba wala massage ko man? Kaya ang ginagawa. Matigas? Thank you.
So guys, ah, tapos na tayong magpapalit ng gulong. So, nakaready na naman tayo para sa hanap buhay mga ka-idol. Para hindi kabahan, di ba? Kung sakaling makapaghatid ng uh, malayo, hindi kakabahan dahil hindi delikado dahil bago yung gulong natin. So yung kadena na lang na binili ko ang hindi pa na, uh, na kinuha ko, este, kinuha kong hulugan guys, yung hindi pa na ikakabit, na ikabit na natin lahat. Interior, ah, naikabit na rin, no? Bagong interior, gulong.
Dinala natin yung pinagpalitan para kung sakasakali pang, uh, pang uh, sidecar. Kaliwa tayo dito guys, uh, kahabaan ng uh, J. Lazaro. May pasahero kaso idadaan pa natin ito guys sa ano, sa bahay. Binigyan na lang natin kay kaibigang Aristi. Kailangan naman ito guys, uh, mag-change oil natin, no? Medyo mainit na yung ano. Dito muna guys. Ayun guys, at uh, mahabang pila. Dito muna tayo guys. Uh, bye-bye.